Mga guys, tapos na po yung linyada ng aming tubig. Ayan po. Dito po ako magwa-washing ng aming labahan. Okay mga guys. Tapos, mayroon din dito tubig paakyat sa taas. Yon. And then, mayroon din dyan sa loob ng gripo. Ayan po mga guys. Oh, C R po yan ng mga bisita. Ayan. Mga lalaki, ganun. So, yan. Ginagawa pa rito. Yan. Yan. Ginagawa pa yung C R namin. Ayan. Tapos, si Kuya Ambet, magpa, nagpagawa ako sa kanya ng aking lababo. Dito, porma ng hugasan at lababo. Tapos, doon po yung ilalagay yung kalan ko. Tapos, yung decorative na bintana, yun po ay tatanggalin.
Ay, ang ganda.
Papalitan ng, papalitan ng tinted na bintana. Pero may bukasan po siya. Ah, ayan po. Dito, hindi ko na po lalagyan ng cabinet. Kasi maglalagay po ako dyan ng rep, et cetera, et cetera. Ayan. Okay.